Lalaking nakatali ang paa at kamay natagpuang patay sa loob ng isang hotel sa Cubao, Quezon City. Detalye ng balita mula kay Val Gonzalez. Bal.
Kuya Angel, duguan at wala ng buhay nang matagpuan ang labi ng isang lalaki sa ikatlong palapag ng isang motel sa Aurora Boulevard, corner Annapolis Street kagabi. Ayon kay Police Master Sergeant Randy Pantilanan ng Cubao Police Station 7, pawang nakataling mga kamay at paa ng di pa nakikilalang biktima. Sa inisyal ng investigasyon, nadiskubre ang labi ng lalaki matapos na hindi ito sumasagot. Nang tawagan ito at katakin ng mga staff ng nabanggit na hotel para mag-check out. Inaalam pa ngayon ng Criminal Investigation and Detection Unit ng QCPD kung sino ang kasama ng biktima at kung may iba pang pumasok sa kanyang inuupahang kwarto nang mag-check-in ang lalaki na tinatayang nasa edad 30 hanggang 35 taong gulang. Ako si Val Gonzales, DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Bal.